Pagkatapos ng animnapu, nawawala ang collagen mo at siyamnapung porsyento ng mga senior ay hindi alam na ito ang dahilan kung bakit naninigas ang kamay, sumasakit ang tuhod at nanghihina ang mga binti. Sa edad na animnapu't lima, nawala na ang higit sa tatlumpung porsyento ng collagen mo. Kaya naninigas ang mga kasukasuan, lumiliit ang mga kalamnan, at dumarating ang pananakit. Sa video na ito, ibubunyag namin ang walong pinakamahusay na gulay na mayaman sa collagen, mula sa pinakahuli hanggang sa pinakamalakas. And ang number three ay nagpapanumbalik ng kartilago at nagbabawas ng nerve pain ng apatnapung porsyento sa loob lamang ng ilang linggo. Ito ay batay sa tunay na siyensya at lahat ng pag-aaral ay nakalink sa ibaba. Bago tayo magsimula, saan ka nanonood at nararamdaman mo ba ito ng mas malala sa iyong mga binti o kamay? Nagre-reply kami sa bawat komento. Ngayon, magsimula tayo sa gulay bilang walo at oo, malamang nasa ref mo na ito. Gulay bilang walo. Red bell peppers. Hindi mo siguro inaakala na ang bell peppers ay pampalakas ng collagen, ngunit isa sila sa pinakamayamang natural na pinagmumulan ng vitamin C na kailangan ng iyong katawan para makagawa ng collagen. Pagkatapos ng animnapu, bumagal ng husto ang collagen production mo at kung kulang sa vitamin C, halos humihinto ito. Ang red bell peppers ay naglalaman ng higit sa isang daan at limampung porsyento ng iyong daily vitamin C sa kalahating tasa lamang. Mahalaga ito dahil ang nutrient na ito ang nag-activate ng enzymes na tumutulong mag-convert ng amino acids sa malakas at elastic na collagen fibers na nagpoprotekta sa iyong mga kasukasuan, daluyan ng dugo, at nerves. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu sa Journal of Clinical Nutrition ang nakatuklas na ang mga senior na may mataas na vitamin C intake ay mas malakas ang kapit ng kamay, mas mabilis maglakad, at mas mababa ang inflammation markers. Pinoprotektahan din ng vitamin C ang collagen mula sa pagkasira, lalo na sa mga bahagi tulad ng tuhod, pulso, at bukong-bukong na dumarami ang wear and tear sa paglipas ng panahon. At dahil naglalaman din ang red peppers ng capsanthin, isang malakas na antioxidant, tumutulong bawasan nito ang oxidative stress na sumisira sa joint tissue at mga nerves sa paligid. Para makuha ang buong benepisyo, kainin ang red bell peppers ng hilaw o lightly sauteed. Ang matagal na pagluluto ay sumisira sa vitamin C.
Hiwain ito sa mga salad, isabay sa hummus, o idagdag sa huling parte ng stir-fry. Ang gulay na ito ay hindi lang pampasarap sa pagkain. Tumutulong din itong ayusin ang mga tissue, protektahan ang nerves at pabagalin ang collagen loss na nagpapahina sa iyo. Gulay bilang pito, spinach. Malambot at madahon ang spinach. Ngunit ito ay isang hidden collagen powerhouse. Lalo na pagdating sa pagpapanumbalik ng flexibility ng kasukasuan, pag-improve ng circulation, at pagprotekta sa mga nerves sa kamay at binte. Ang dahilan kung bakit napakahalaga ng spinach pagkatapos ng animnapung taon ay hindi lang sa nutrients nito, kundi sa kung paano nagtutulungan ang mga nutrients na ito para protektahan ang collagen fibers at pigilan ang pagkasira ng muscle at nerve tissue. Una, puno ang spinach ng vitamin A bilang beta-carotene na tumutulong i-regulate ang mga genes na kasangkot sa collagen production. Kung walang vitamin A, ang iyong fibroblasts, ang mga cells na gumagawa ng collagen, ay hindi nagagana ng maayos. Pero ang mas importante para sa mga senior ay ang lutein at chlorophyll sa spinach na tumutulong mag-detoxify ng tissues at bawasan ang chronic inflammation, dalawang malaking kaaway ng collagen integrity. Habang tumataas ang inflammation sa edad, inaatake nito ang collagen-rich layers sa paligid ng mga kasukasuan at nerves na nagdudulot ng paninigas, pangangalay, at pagkawala ng elasticity sa mga binti at daliri. Nagbibigay din ang spinach ng magnesium, isang mineral na kulang sa animnapung porsyento ng mga matatanda. Mahalaga ang magnesyo sa muscle function, nerve conduction, at collagen enzyme activity. Kung kulang ka dito, naninikip ang iyong mga kalamnan, naninigas ang kamay, at hindi nakakakuha ng sapat na blood flow ang iyong mga kasukasuan. Isang pag-aaral noong dalawang libo't labing walo sa Biological Trace Element Research ang nakatuklas na ang mga matatandang may mataas na magnesium intake ay mas malakas ang connective tissue resilience at mas mababa ang tiyansa sa nerve compression syndromes tulad ng carpal tunnel at sciatica. At huwag kalimutan ang nitrates sa spinach. Ang natural nitrates nito ay tumutulong mag-expand ang mga daluyan ng dugo para mas maraming oxygen ang makarating sa mga bahaging mahirap maabot tulad ng kamay, paa, at tuhod, mga lugar na madalas magkaroon ng poor circulation at collagen deterioration sa mga matatanda.
Mas magandang blood flow ay nangangahulugan ng mas mabilis na collagen repair, mas kaunting paninigas ng kasukasuan, at mas konting pakiramdam ng pins and needles kapag nagpapahinga o naglalakad. Kung sumasakit ang tuhod mo kapag naglalakad o naninigas ang kamay mo kapag nagtatype, kailangan mo ng spinach araw-araw. Hindi lang ito isang dahon, isa itong sandata para sa iyong mga daluyan ng dugo, kalamnan at collagen na kailangan ng iyong tumatandang katawan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero pito sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Gulay bilang anim, okra. Kung madalas manigas ang iyong mga kasukasuan o mahirap ipulupot ang iyong mga daliri, ang okra ay maaaring ang gulay na nagliligtas sa collagen na iyong kailangan. Madalas itong napapabayaan dahil sa malagkit nitong texture, ngunit ang okra ay isa sa mga pinaka-underrated na gulay para sa kalusugan ng mga kasukasuan, proteksyon ng nerves, at pagpapanumbalik ng collagen. Lalo na para sa mga senior na edad, animnapu pataas. Ang okra ay puno ng mucilage, isang makapal at gel-like na soluble fiber na hindi lamang tumutulong sa digestion kundi nagbibigay din ng proteksyon at cushion sa mga kasukasuan, katulad ng synovial fluid na pumoprotekta sa cartilage. Habang bumababa ang collagen sa edad, nagiging tuyo, marupok, at namamaga ang mga kasukasuan. Dito nagsisimula ang pananakit. Ngunit ang mga compound sa okra, kasama na ang pectin, rhamnogalacturonan, at polyphenols, ay tumutulong pasiglahin ang collagen production habang binabawasan ang oxidative stress na nagpapabilis ng pagkasira ng cartilage. Sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't isa na inilathala sa Pharmaceutical Biology, natuklasan ng mga mananaliksik na ang okra extract ay makabuluhang nagpababa ng pamamaga sa kasukasuan, nagpabuti sa collagen density sa connective tissue, at nagpanumbalik pa ng nasirang cartilage sa mga hayop. Mahalaga ito dahil karamihan sa mga senior na may mahihinang tuhod o naninikip na kamay ay hindi lamang nawawalan ng kalamnan, nawawalan din sila ng collagen framework sa loob ng mga kasukasuan at nerve sheath. Direktang tumutulong ang okra sa pag-aayos ng mga soft tissue na ito.
Mayaman din ang okra sa vitamin K, vitamin C at manganese. Lahat ay mahahalagang sangkap sa pagbuo ng collagen. Ang vitamin K ay tumutulong i-regulate ang calcium para mapunta ito sa mga buto at hindi sa mga kasukasuan. Ang vitamin C ay nagpapabilis sa enzymatic process para sa pagbuo ng bagong collagen fibers. At ang manganese ay direktang sangkot sa pagbuo ng proline, isa sa pinakamahalagang building blocks ng collagen. Kung wala ang mga nutrients na ito, hindi mabubuo ang collagen, gaano man karaming protina ang iyong kinain. Bukod dito, ang okra ay naglalaman ng quercetin at flavonoids na pumoprotekta sa mga nerves mula sa oxidative damage. Mahalaga para sa mga nakakaranas ng pamamanhid, pangangapos o panghihina sa mga binti, paa o kamay. Ang mga sintomas na ito ay kadalasang nagmumula sa pagkasira ng connective tissue, hindi lamang nerve damage. At ang okra ay tumutulong pabagalin ang prosesong ito. Para sa mga senior na may masasakit na tuhod, naninikip na daliri, o paninigas sa umaga, ang okra ay hindi lamang isang side dish. Isa itong natural, plant-based na repair system para sa iyong collagen, kasukasuan, at nerves. Gulay bilang lima, broccoli. Ang broccoli ay hindi lamang isang masustansyang gulay, isa ito sa pinakamalakas na natural na paraan para sa pagpapanumbalik ng tendons, ligaments, at collagen-rich tissue sa mga nagkakaedad na katawan. Pagkalampas ng animnapu, nagiging marupok ang collagen matrix. Maaari mong maramdaman ang pag-ugong ng tuhod, paninigas ng bukong-bukong, o pamamanhid sa mga daliri. Hindi lamang ito wear and tear, ito ay pagkasira ng structural protein na nagdudugtong sa iyong mga kalamnan at kasukasuan, at ang broccoli ay tumutulong pigilan ito. Ang broccoli ay may mataas na antas ng sulforaphane, isang compound na matatagpuan sa cruciferous vegetables na nag-aaktiba ng detox at repair genes ng katawan. Sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu na inilathala sa Journal of Cellular Physiology, ipinakita na ang sulforaphane ay pumoprotekta sa collagen-producing fibroblasts, nagpapababa ng pamamaga sa connective tissue, at nagpapabilis ng paggaling ng nasirang cartilage. Para sa mga senior, ibig sabihin nito ay mas malakas na tuhod, mas mahusay na grip strength, at mas matibay na tendon sa kabila ng edad. Ngunit hindi nag-iisa ang sulforaphane. Ang broccoli ay mayaman din sa vitamin C, vitamin K, calcium, at glucosinolates. Lahat ay may mahalagang papel sa collagen formation, proteksyon ng buto, at pagbabawas ng oxidative stress sa loob ng mga kasukasuan.
Ang mga nutrients na ito ay hindi lamang nagpapataas ng kakayahan ng katawan na gumawa ng bagong collagen, kundi pinoprotektahan din ang mga existing fibers mula sa pamamaga, arthritis o mahinang sirkulasyon. Sinusuportahan din ng broccoli ang kalusugan ng nerves. Mahalaga para sa mga nakakaranas ng pangingilig, pangangapos o pamamanhid sa kamay at binti. Ang antioxidants sa broccoli ay nagbabawas ng oxidative damage sa palibot ng nerves, lalo na sa mga extremities, na tumutulong maibalik ang tamang nerve signaling at bawasan ang mga sintomas na dulot ng pagkasira ng connective tissue. Dagdag pa rito, ang mataas na fiber content ng broccoli ay tumutulong i-regulate ang blood sugar. Mahalaga ito dahil ang mataas na glucose ay nagpapabilis ng collagen glycation na nagpapahirap at nagpapadaling masira sa mga tissue. Kung umuugong ang iyong mga tuhod, mahina ang iyong mga kamay, o hindi na kumikilos ng maayos ang iyong mga binti, dapat isama ang broccoli sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Hindi lamang ito isang gulay, isa itong nerve protector, joint restorer, at collagen regenerator para sa mga senior na nagnanais manatiling malakas at malusog sa mga susunod na taon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero lima sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Gulay bilang apat, beetroot o remolacha. Kung ang iyong mga binti ay malamig, mabigat, o nangangalay kapag naglalakad, maaaring hindi ito problema sa iyong mga kalamnan, maaaring may problema sa iyong sirkulasyon at collagen. At ang beetroot ay isa sa pinakamalakas na gulay na kayang ayusin ang parehong problema ng sabay. Maraming matatanda ang hindi alam ito, ngunit ang mahinang daloy ng dugo ay nagdudulot ng kakulangan sa mga selulang gumagawa ng collagen, nagpapabagal sa pag-aayos ng tissue at nagpapahina sa lahat, mula sa iyong mga tuhod hanggang sa mga daliri. Direktang nilalabanan ng beetroot ang problemang ito sa pamamagitan ng pagpapataas ng nitric oxide production na nagbubukas ng iyong mga daluyan ng dugo, nagpapataas ng oxygen delivery at nagpapanumbalik ng daloy ng nutrients sa mga kasukasuan, nerbiyo at muscle tissue. Puno ang beetroot ng nitrates na nagko-convert sa nitric oxide sa iyong katawan. Sa isang pag-aaral noong dalawang libo't labing siyam na inilathala sa Nutrients, ang mga matatandang umiinom ng beetroot juice araw-araw ay nakaranas ng dalawampu't isang porsyento Pagtaas ng daloy ng dugo sa mga binti, mas mahusay na pagtitiis sa paglalakad, at mas malakas na activation ng quadriceps. Ngunit narito ang koneksyon sa collagen. Kapag gumanda ang daloy ng dugo, gumaganda rin ang paghahatid ng vitamin C, amino acids, at minerals tulad ng copper at zinc. Lahat ng ito ay kailangan para sa collagen synthesis. Kung walang maayos na sirkulasyon, hindi makakabuo ng collagen. At kung ikaw ay higit sa animnapung taong gulang, ang mahinang microcirculation ay malamang ang isa sa mga nakatagong dahilan kung bakit mahina ang iyong mga binti at nangangalay ang iyong mga kamay. Mayaman din ang beetroot sa betalain, ang pigment na nagbibigay sa kanila ng kanilang matingkad na pulang kulay. Ang betalain ay isang malakas na antioxidant na pumoprotekta sa collagen mula sa pagkasira dulot ng oxidative stress. Ang mga matatanda na may mataas na oxidative stress ay mas mabilis makaranas ng pagkasira ng tendons, pagkagasgas ng cartilage, at pinsala sa nerbyo. Lahat ng ito ay lalong lumalala kung walang collagen support. Binabawasan ng beetroot ang mga panganib na ito sa pamamagitan ng paglilinis sa mga free radicals na sumisira sa connective tissue. At mayroon pa, ang beetroot ay naglalaman ng folate, isang B vitamin na mahalaga para sa healthy cell turnover, skin regeneration, at joint maintenance. Ang mababang folate ay naiuugnay sa pagtaas ng homocysteine, isang inflammatory compound na sumisira sa collagen at nagpapapigas sa mga daluyan ng dugo. Kaya naman ang beetroot ay lalong nakakatulong sa mga matatanda na may sintomas sa binti na may kinalaman sa sirkulasyon, kabilang ang pamamanhid ng mga daliri, mahinang mga binti, at mabagal na paggaling ng pananakit ng tuhod. Para makuha ang buong benepisyo, kainin ang beetroot na inihaw o steamed. Huwag ibabad sa tubig, nawawala ang nutrients. Maaari ka ring uminom ng fresh beetroot juice, walang added sugar, o i-shred ang hilaw na beetroot sa mga salad. Ang paghahalo ng beetroot sa citrus fruits ay nakakatulong sa pag-absorb ng nitrate at nagpapabilis ng nitric oxide release. Kung pakiramdam mo'y tumanda ng sampung taon ang iyong mga binti sa isang gabi, ang beetroot ang maaaring solusyon. Hindi lamang ito nagpapabilis ng daloy ng dugo, sinisimulan din nitong ayusin ang iyong collagen highways mula sa loob palabas. Gulay bilang tatlo, seaweed, gulay dagat. Maaaring mukhang kakaiba at madulas, ngunit ang seaweed ay isa sa pinakamalakas na gulay na nakakapagpabago ng collagen sa mundo. At halos lahat ng matatanda ay hindi ito kinakain. Kung nakakaranas ka ng paninigas ng kasukasuan, paghigpit ng mga litid, o pangangalay ng nerbyo sa iyong mga kamay o binti, ang seaweed ang maaaring nawawalang link.
Ang seaweed ay natatangi dahil sa mayaman ito sa minerals at natural na collagen-stimulating compounds, lalo na ang iodine, alginate at fucoidan na tumutulong sa pagbuo ng tissue structure na nagpapanatiling matibay ang iyong katawan. Ang collagen production ay hindi lamang nakadepende sa protein o vitamin C. Kailangan din nito ang trace minerals tulad ng copper, manganese, at zinc na lahat ay matatagpuan sa seaweed sa form na madaling gamitin ng katawan. Ang mga mineral na ito ay nagsisilbing enzyme cofactors, ibig sabihin, tinutulungan nila ang iyong katawan na ma-activate at maayos na ma-assemble ang collagen strands. Kung wala ang mga ito, mananatiling stiff ang iyong mga kasukasuan, matutuyo ang iyong mga litid, at mananatiling iritado ang iyong mga nerbyo dahil sa kakulangan ng structural protection. Ito ang dahilan kung bakit ipinakita ng mga pag-aaral sa Marine Drugs at International Journal of Biological Macromolecules na ang seaweed polysaccharides tulad ng fucoidan ay nagpapataas ng fibroblast activity, nagpapasigla ng collagen production, at nagpapababa ng tissue inflammation, lalo na sa paligid ng mga kasukasuan at nerve pathways. Ngunit mas malayo pa ang naibibigay ng seaweed. Naglalaman ito ng anti-inflammatory omega three fatty acids, unique plant sterols, at natural iodine na sumusuporta sa thyroid function. Bakit ito mahalaga para sa iyong mga kamay at binte? Dahil kontrolado ng iyong thyroid ang metabolic rate at bilis ng tissue repair. Ang mga matatanda na may mababang iodine at mabagal na thyroid ay madalas makaranas ng sintomas tulad ng malamig na kamay at paa, muscle cramps, pamamanhid, at mabagal na paggaling. Lahat ito ay senyales ng mas malalim na collagen deterioration at mahinang tissue turnover. Pinapabuti rin ng seaweed ang skin elasticity at wound healing. Direktang indikasyon kung gaano kahusay ang performance ng iyong collagen network. Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't isa ang nagsabing ang mga matatandang umiinom ng seaweed extract ay nakaranas ng mas mabilis na tendon recovery at mas kaunting joint pain pagkatapos lamang ng apat na linggo. Hindi lamang ito pagkain para sa gut health, isa itong connective tissue rejuvenator. Para ligtas na makakain ng seaweed, pumili ng low-sodium dried seaweed sheets tulad ng nori o seaweed snacks na walang added oil o sugar. Maaari mo itong durugin at ilagay sa sopas, isabog sa salad, o i-blend sa smoothie para sa mineral boost nang hindi mo napapansin ang lasa. Ilang servings lamang bawat linggo ay maaaring magsimulang magpabago sa unti-unting pagkasira ng iyong mga kasukasuan, daliri at binti.
Maaaring hindi ka pamilyar sa seaweed, ngunit kung stiff ang iyong mga tuhod, nangangalay ang iyong mga kamay sa gabi, o parang hindi matatag ang iyong mga binti, ang kakaibang halamang dagat na ito ay maaaring pinakamabisang pagkain na hindi mo pa nasusubukan. Gulay bilang dalawa, asparagus. Ang asparagus ay hindi lang pampaganda ng plato, isa ito sa pinakamabisang gulay para sa pag-aayos ng collagen sa katawan, lalo na kung nakakaranas ka ng maluwag na kasukasuan, paglalambot ng balat, o matinding pananakit ng mga ugat sa kamay at paa. Pagkalampas ng animnapu, mas mabilis nang masira ang collagen matrix kaysa sa kayang ayusin ng katawan, at kung walang tamang suporta sa cellular level, magdudulot ito ng mahihinang tuhod, masasakit na daliri, at connective tissue na hindi na kayang pagdugtungin ang mga kalamnan, litid o balat. Tumutulong ang asparagus na pigilan iyan. Ang gulay na ito ay mayaman sa glutathione, ang pangunahing antioxidant ng katawan at isang compound na direktang nakakatulong sa pagprotekta at pagpapanumbalik ng collagen. Nilalabanan ng glutathione ang oxidative stress na sumisira sa collagen sa mga kasukasuan, balat at nerve fibers. Sa mga matatanda, ang mababang level ng glutathione ay nauugnay sa mabagal na paggaling ng tissue, mas mataas na pamamaga at mabilis na pagkawala ng kalamnan. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu sa Oxidative Medicine and Cellular Longevity, ang mga matatandang may mataas na glutathione ay mas maayos ang collagen structure, mas malakas na buto, at mas mababang tanda ng pagkasira ng kasukasuan. Sagana rin ang asparagus sa vitamin K na nagre-regulate ng calcium deposition sa mga buto at kartilago at pinipigilan itong maipon sa maling lugar tulad ng sa palibot ng mga ugat o malambot na tissue. Malaking problema ito pagkalampas ng anim na apo kapag ang calcium ay nagsisimulang kumalat sa mga kasukasuan at blood vessel na nagdudulot ng paninigas, kawalan ng flexibility at pressure sa mga ugat. Tinutulungan ng vitamin K na ibalik ang calcium sa buto kung saan ito nararapat at pinoprotektahan ang collagen-based tissue mula sa maagang pagkasira. At hindi lang iyan, ang asparagus ay may folate na sumusuporta sa D N A repair at cellular turnover. Parehong kailangan para sa pagpapanumbalik ng nasirang collagen fibers. Ang mga matatandang kulang sa folate ay madalas makaranas ng mabagal na paggaling ng sugat, manipis na balat, at delayed muscle repair.
Nagbibigay din ang asparagus ng prebiotic fiber na nagpapalusog sa gut microbiome, at ang malusog na bituka ay direktang nakakatulong sa mas epektibong pagsipsip ng mga nutrient na nag-a-activate ng collagen tulad ng vitamin C, zinc at magnesium. Kung napapansin mong lumuluwag ang iyong tuhod, sumasakit ang balakang, o naninigas ang mga braso kapag umaabot, dapat isama ang asparagus sa iyong lingguhang pagkain. Hindi lang ito ordinaryong gulay, isa itong collagen regeneration catalyst na lubhang kailangan ng iyong katawan pagkalampas ng animnapu. Gulay bilang isa, parsley o perehil, lihim ng matitibay na kasukasuan at kabataang balat ng mga senior. Hindi lang pampaganda ng pagkain ang perehil, isa ito sa pinakamakapangyarihang gulay para sa mga Pilipinong edad animnapu pataas. Sa dami ng remedyo at suplemento na lumalaganap ngayon, madalas nakakaligtaan ang isang simpleng damo na laging kasama sa ating lutong bahay, ang parsley o perehil. Alam mo ba na ang perehil ay punong-puno ng vitamin C? Mas marami pa kaysa sa isang orange? Sa kulturang Pilipino kung saan ang kalamansi ang bida, huwag balewalain ang perehil. Ang vitamin C ay mahalaga sa paggawa ng collagen, ang proteinang nagpapalakas ng ating balat, litid, kasukasuan, at mga kalamnan. Kapag tumatanda tayo, bumabagal ang paggawa ng collagen, kaya mahalagang tulungan ito ng tamang pagkain. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't dalawa, ang matatandang may mataas na vitamin C intake ay may mas malusog na tuhod, litid, at balat. At bukod sa collagen boosting powers nito, may taglay rin itong apigenin, isang flavonoid na tumutulong magpababa ng pamamaga, mainam para sa mga may arthritis, rayuma, o pananakit ng kasukasuan. May isa pa itong sikreto, tinutulungan ng perehil ang liver sa pag-detox, nililinis ang katawan sa mga toxin na pwedeng sumira sa balat at buto. May chlorophyll din ito na nagpapabilis ng paggaling ng kalamnan at nagpapaganda ng oxygen supply sa katawan. Perfect para sa mga lolo't lola na gusto pang maging aktibo. Paano ito gamitin? Simple lang, iwisik sa sinangag, sabaw, itlog, o ihalo sa smoothie. Murang-mura, madaling hanapin, at hindi kailangang marami. Kahit ilang kutsara lang kada araw, makikita mo na ang epekto. Sa mga senior na gustong mapanatili ang lakas ng tuhod at kinis ng balat, ang perehil ay hindi lang dahon, isa itong natural na biyaya ng kalusugan.
Pangwakas na kaisipan, ang paninigas ng kamay, mahihinang binti, at naninikip na kasukasuan, hindi lang ito senyales ng pagtanda. Mga babala ito na unti-unting nauubos ang collagen sa iyong katawan. At kapag lumitaw na ang mga sintomas na ito, nawala na ang tatlumpung hanggang apatnapung porsyento ng iyong natural collagen reserves. Pero ngayon alam mo na ang katotohanan. Hindi mo kailangan ng mamahaling powder o masakit na injection. Ang kailangan mo lang ay ang tamang mga gulay, kinakain araw-araw sa tamang paraan, para matulungan ang iyong katawan na mag-ayos mula sa loob. Mula sa parsley at spinach hanggang sa seaweed at okra, ang walong gulay na ito ay suportado ng siyensya para sa pagpapanumbalik ng collagen, pagprotekta sa mga ugat, pagpapalakas ng kasukasuan, at pagbabalik ng sigla sa iyong mga binti at kamay. Huwag nang maghintay hanggang sa huli. Simulan mo na bukas, isang gulay sa isang pagkakataon. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Anong sintomas ang gusto mong maibsan, naninigas na kamay o mahihinang binti? I-comment ang iyong sagot sa ibaba. Binabasa at sinasagot namin ang bawat isa. At kung nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.